performer of the day. Maliban sa pagiging isang singer, ay isa ring vlogger at content creator. At mas kilala ni pa natin siya ngayong umaga. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Mark Chester York. Good morning! Good morning po. Ayan. Of course, Mark Chester. Kasama natin siya ngayon. Talagang very happy tayo. Mm -hmm. Mark Chester, meron ka na palang more than 8,000 na subscribers mm -hmm. sa iyong uh, YouTube yes, at channel. Uh, meron ka ding almost 15,000 followers sa uh, TikTok. Dami so, eh. tara yan, Famous mo ating kasama. <laughs> uh -huh. So, Parker, kamusta naman yung pagiging content creator at bakit mo pinasok itong uh, industriya? ayun uh, po, okay naman uh, as content creator po. Okay naman po yung uh, nangyayari po sa akin and yun nga po, uh, gumagawa po kasi ako ng mga vlogs, uh, nagco offer hmm. po ako ng mga kanta and uh doon naman po kaya ako po pinasok yung itong uh, itong pagiging content creator kasi po parang naiisip ko sa sarili ko na ito po yung passion ko. Mm -hmm. mismo po sa sarili ko na uh, may mga videos po kasi ako na parang mga witty din po, ganun. Mm -hmm. So, ayun, parang gusto ko rin po na makapagpasaya ng maraming tao and makapagbigay ng, uh, ng inspirasyon at Love saya it. po. Yes diba? po. Pero, I understand also sa so TikTok, nag-trend yung pagkanta oh. mo ng uh, yes. kanta ng Ben and Ben yes na ha sa susunod na habang buhay. Yes Plus, po. yung audio nun, ginagamit na rin for different ano, contents din oh, na ginagawa ng ibang content creators. So, Anong pakiramdam mo? Ano po, sobrang masaya po na, talagang shocking po talaga ako na nag-viral po yung, ano, yung video na po yun. Kasi hindi naman po namin inaasahan na mag-viral yun. Nag-video lang po ako ng tas yun, inupload ko lang po sa TikTok, sa TikTok account ko. And then, uh, at uh, mga one day before po, ayun po, one day after po pala, yun, bigla po nag-boom. Ayun. Nag-anong hmm. uh, ano po nag 5.8 million views po talaga siya so yun po talagang sobrang thankful po talaga ako sa lahat po nang na appreciate and sa lahat din po nang sumusuporta sa akin na po ay Pero Manchester so yung content mo more on singing or may yes iba ring mga topics may Singing po more on singing po siya and then yung mga witty na videos po oh, ay okay. so, so, so yun. Ano, social media accounts. Uh, sa social media account naman po you can uh, subscribe at Manchester TV sa YouTube and sa FB rin po sa Facebook page ko po is Mark Chester TV and sa IG naman po is Official Mark Chester TV. Ayan, Mark Chester, maraming salamat sa paikapagpintuhan sa amin. Siyempre, prof, hindi pwedeng hindi natin marinig Oo. yung uh, kantang inihanda niya para sa atin. Yes, Ladies bro. and gentlemen, narito na po si Mark Chester Liorca. Na nanggaling sa amin dalawa, kung lumisan ka, wag naman sana kumapit na nang di makawala Wag wow, mag kung nahirapan ka Halika na sumama ka Pagmasdan ng mga tala đi subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video bao